Hola! What's up mga mangyan? Tara nga ni ho, ngayon ay samahan ako at agalain natin ang buong A U P. Kaya tara, let's go! At ayun na nga ni ho, habang ho alibutin namin ng A U P ay napagdesisyonan po namin na magpa-laundry na din. At ang sabi ko kay Kuya ay, Kuya, ako muna ang gadala niyan at ako ay kapabidyo. At ayun, binigyan na sa akin ni Kuya ang mga lamog. Ah, ay, hindi ko naman ho akalain na ito ay garni kabigat. Biro lamang, malakas ho ang inyong mangyan. Kaya yan, na kay Kuya na ulit. At habang ho kami naglalakad ay may nakasalubong ho kaming kababayan nating mangyan. At tinanong ko po sila kung saan po sila mapunta ay ang sabi ho sa amin ay maghanap daw sila ng katipan. Abay sana all, kahanap ng katipan. At ayun na nga ni ho, nakarating na ho kami sa laundry department kung saan dito ho kami magalaba. Ay hindi ho pala kami galaba, apalabhan ho pala namin. At hindi ko ho alam na inakilo ho pala ang damit din eh. Dahil daw dun inabase kung gaano kabigat yung iyong damit, ganun din ang iyong abayaran. At ayun na nga ni ho, halos isang basket din ang aming mga lamog ay ay anong dami ho man din. Ay paano kami binaha? Ay paano baga naman yaan? At ayun, ang una po namin pinuntahan ay library. Anong ganda ho ano, ay parang daw pang ibang bansa ay. Ngunit ay hanggang dyan lamang ho ako sa entrance dahil ang dami nag-aaral ho sa loob. Kakahiya baka maistorbo ko sila ay. At ayun, pagbaba ko po ay nagamab ho pala si ate, kaya ayun, tinanggal ko po ang aking sanilas. Abay nakakahiya naman ho kapag atapakan ko yung kanyang nimap. At ari na ho, sa amin nung paglabas ay andini na ho kami sa... Saan to? Saan ho ari? Hindi ko alam. Joke lang. And welcome to Centennial Park. At ayun, pagkatapos namin sa Centennial Park ay pumunta na kami sa College of Medicine kung saan dito mag-aaral si Kuya. At sa pagpasok namin ay abay, ang ganda din eh. Parang gusto kong lumipat ah. At ayun, nakakita ako ng Mingming ulit. Kaso lang hoy, hindi ako pinansin. Di ayun, di ko na din siya nipansin. At balak kong gulatin si Ate Sheila. Kaso lang ay ayun, nagulat siya. At habang po kami naghihintay kay Kuya dahil siya po ay nag-inquire, may papansin pong Mingming na di namamansin. Kaya ho naisip ko ay baka gusto lamang na sumama sa video. Ay papansin nga ni. Joke lang, love ko yun si Mingming. At ayun, pagtapos namin ay nag-ice cream muna ako. Kaya salamat sa pagsama ha. Bye-bye!